Kasakses, topic natin sa ngayon ay ang pang-unawa sa patakaran ng Facebook. Kadugtong nito yung video natin kahapon. Ito yung una sa tatlong topic natin. Kaya hihimayin natin para lalo mong maintindihan, lalo na sa mga baguhan. Para sa paggawa mo ng video, may idea ka na. Kasi may mga bago tayong followers at mga bagong content creator na kailangan malaman nila ito. Okay? Para may idea sila na maiwasan ang violation sa paggawa ng content kay Facebook. So, umpisahan na natin. Ready ka na ba? So, ang pag-unawa sa patakaran ng Facebook, isang mahalagang hakbang lalo na sa mga nagsisimula dito kay Facebook, para sa lahat ng gumagamit at mga content creator dito kay Kuya M. Okay, so narito ang ilang mahahalagang kailangan dapat mong tandaan. So maganda, ilista mo. Sasabihin ko na, una, Terms of Service. Okay? Basahin at unawain mo ng mabuti ang Terms of Service ng Facebook para sa paggawa mo ng video, may idea ka na at maiwasan mo. Ito kasi ay naglalaman ng pangunahing patakaran at kondisyon na dapat mong sundin ng lahat ng gumagamit ng platform na ito, mapabago man yan o mapadatihan ng gumagawa ng video. Ito ay nagbibigay ng gabay kung paano dapat nating gamitin ang serbisyo ni Kuya M o ni Facebook. Pangalawa, nasulat mo na ba? Okay, pangalawa na tayo. Community Standards. Mahalaga rin na alamin ang community standard. Dahil dito kay Facebook, iba din ang mga ibang platform. Kaya basahin mo rin para maintindihan mo. Ito ay naglalaman ng mga alituntunin tungkol sa mga pag-post ng content. Dito rin nakasaad ang mga ipinagbabawal na video tulad ng mga nudity, karahasan, or sakuna. May mga iba pang hindi magandang epekto ito sa mga manonood, lalo na sa mga bata. Okay? Kasi yung patakaran na ito na kay Facebook, yung iba, hindi nila namamalayan, ba't na-restrict sila? Kasi nga dun sa in-upload nila na underage or trahedya or sakuna. Kasama din yon sa ano ni Facebook. Okay, so pangatlo na tayo, ilista mo. Privacy policy. Isaalang-alang ang privacy policy ng Facebook para sa pangangalaga ng iyong personal na impormasyon. Ito ay naglalayon Kung paano ang iyong impormasyon na kinukolekta at ginagamit kasi iniingatan dito ni Facebook ka-success. So, pang-apat, updates at notification. Panatiliin ang sarili sa pag-update sa anumang pagbabago sa patakaran ng Facebook. Ito ay maaring maglabas ng mga update sa kanilang mga patakaran na minsan hindi natin napapansin. Okay, so maging mapagmatyag tayo, check din natin yun para alam natin. At handa tayo sa paggawa ng video. So, sa pagbabagong ito, hindi na tayo magtataka kung bakit tayo nagka-violate. Okay? So, kung may mga bagong update na inanunsyo si Facebook. Ka-success. Maganda, uulitin ko lang, isulat mo. Kasi as a baguhan, pag hindi natin isinulat, mas madali nating maintindihan. So paggawa natin ng video para hindi sayang at masunod natin ang gusto ni Facebook. Okay? So sana guys, ang video ito ay nakatulong sa iyo lalo na sa mga baguhan o dati ka nang gumagawa ng video para hindi natin malabag ang kanyang patakaran. So pati na rin ang mga nakakatulong din kasi ito sa atin para mag-improve tayo sa paggawa ng video. Kahit simpleng video man yan, importante hindi natin nalalabag ang patakaran ni Facebook. So, ka-success, maraming maraming salamat sa panonood at sana after ng video ito, sundan mo na at gawa ka na ng video para hindi ka ma-violate. So, maraming salamat uli. Kita-kits sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.